Okay, so nandito na pala tayo ngayon sa P C S. Ano ba yan? Prudencio Celestina Silvosa Beach Resort. Ito sa lungsod ng Malimono. Subukan natin pasukin dito kung gaano kaganda sa loob. Yan. Ang ganda dito sa loob mga kastigo. Lalo na ngayong summer, maganda dito.
Okay lang mag-video?
Bye!
Ayan.
Taga Surigao, me! Surigao del Norte sa P C S.
Oh, harap sa camera, harap.
Sara.
Ayan, so ma'am, baka magtatanong po yung tagapanood po natin, magkano po yung mga cottages dito, ma'am?
Cottage rate na mo may three hundred, may five hundred.
Yun.
Function hall two thousand.
Ayun. So may pwede ba sila matutulugan dito kung sakali na?
Oh, may e-house, one two, one thousand, eight hundred, and five fifty.
Ayan. So yung e-house natin, ma'am, ilang person po ang uh, pwede dyan?
Yung one to ten to twelve.
Hmm, laki na pala, no? Oh, anya pala dito.
Oh, yan oh, sir.
Ayan, taka, sandali. Pakita natin.
E-house.
Ito pala dito makastig, oh. Dito pala, oh.
Yan sa front.
Yan, ganda pala dito. Ito po yung ano, tagwan to.
Iya, eight hundred.
Ah, eight hundred. Ah, murang-mura lang.
Tapos five fifty, one thousand, one dollar.
five fifty. Alin ba dito yung tag five fifty? Ah, dito sa kabila. Ayan.
Four person.
So, four person. Ito, malaki na pala dito, ah. Yung operasyon dito, ma'am, umaga lang po hanggang gabi. Hanggang gabi. So, yung entrance po, ma'am, magkano yun?
And walang entrance, environmental fee, ten pesos per head.
So, nako, punta na pala kayo dito lahat kasi walang entrance fee dito. Ano lang, environmental fee para sa barangay po yon. Ayan. So, magkano yung mga bata, ma'am, ah, kasama na yun sa ten pesos.
Walang, hindi, hindi kasama yung mga bata sa
Ah, free lang pala yung mga bata.
uh,
Ayun, dito sa swimming pool, papasukin natin yan mamaya mga kastig. Papakita natin sa inyo kung gaano kaganda dyan sa loob. Ayan, so yung mga bata free lang. Yung swimming pool, fifty pesos.
fifty pesos ang adult, thirty ang kids.
Ah, okay. Ganda pala dito. Yun. So lahat po ng tagapanood po natin sa lahat ng lugar na napupuntahan natin, galing Davao Region po at saka Bukidnon, dahil galing tayo ng Bukidnon, dyan po sa Misamis Oriental, kumusta po kayong lahat dyan mga kastig, at saka sa Cagayan, sa Gingoog City, Butuan City, Agusan del Sur, sa lahat po ng napupuntahan natin lugar, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Siargao Island, Dinagat Island, hanggang dito po sa may Malimono. Anong barangay po dito, ma'am?
Barangay Cantapoy.
Ayun, sa Cantapoy, dito sa may P C S po, Beach Resort. Ayan, punta na kayo dito lahat mga kastig dahil napakamura lang po dito at saka free lang po yung mga kabataan nyo. At saka kung uh, pupunta kayo dito, siguraduhin nyo lang na magdala kayo ng pagkain. Tama ba ma'am yung pagkasabi ko? Ayun, at saka kung ano-ano pa na gusto nyo dalhin. At saka kung gusto nyo maglaro-laro dito, halimbawa tulad dito, uh, ano ba ito? Volleyball. Ayan, so pwede kayo dito kasi napakaganda po dito at napakalaki po ng area.
Kaya sa mga O F W po na mga kaastig natin dyan sa ibang bansa po, kumusta kayong lahat dyan mga kaastig? Sana pag nakauwi kayo ngayong summer, punta kayo dito. Huwag niyong kalimutan, lalo na pag malapit lang kayo dito sa Malimono. Dito po sa P C S. Ayan. So dahil napakaganda dito, kaya wag na kayong mag, uh, ano pa, magpatumpik-tumpik pa. Punta na kayong lahat dito kasi sobrang ganda po dito mga kaastig. Ayan. At saka abangan nyo ang Marie Goldstar dahil papunta tayo ng Mati Davao Oriental at saka balik tayo sa Surigao del Sur. Ayan. Mga sa susunod na linggo, andyan po tayo sa Mati Davao Oriental. Ayan. So, kumusta po yung mga kastig natin dyan sa Maragusan at Maco, Davao de Oro? Dahil uh, uh, hindi na tayo nakabalik dyan mga kastig. So, pagpasensyaan nyo na, baka sa susunod po, makapunta po tayo dyan. At saka, teka, puntahan natin dito sa kabila. Papasukin natin. Kasi napakaganda. Nasabi na po nila kung magkano po ito lahat. At saka, hindi lang po swimming pool dito, lilinawin natin. Pag ayaw nyo sa swimming pool, yung, eh, ibig kong sabihin, yung matabang na tubig, pwede kayo sa dagat dahil andito lang po tayo, malapit lang po tayo sa dagat. At saka ipapakita natin sa inyo, mamaya-maya ng konti, kung gaano kaganda po dito sa gilid po at saka yung sa dagat po na pwede kayo maliligo dyan. Yan, so dahil napakaganda dito, papakita natin sa inyo. At saka may ano dito, yung mga makukulay na mga bato-bato. Ayan. Hindi ko maintindihan kung <laughs> bakit at ano ito. <laughs> Sir, ano? <laughs> Nahihiwagaan kasi ako dito sa parang ano ba, parang kun na bato. <laughs> Ganda kasi. Ayan.
Ganda dito mga kastig, oh. Ayan, sobrang ganda. Talagang napakaganda po dito. Ayan. Tsaka kung gusto nyo dito sa dagat, sinabi ko na sa inyo. At saka napakalawak po <laughs> ng karagatan dito. Magsasawa po kayo dito pag pumupunta kayo dito, lalo na ngayong darating na summer sa Holy Week po. Ah, dalhin nyo yung pamilya nyo dito dahil napakaganda po dito. Yan. Tsaka kung gusto nyo diyan sa may mga ano ba, sa uh, ilalim ng, oh, sa ibig kong sabihin, sa lilim po ng mga kahoy, mayroon dyan. Tsaka mga malalaking dahon po. Yan. So, talagang mag-i-enjoy po kayo tsaka yung pamilya nyo, lalo na siguro pag umaga. Sir, hanggang saan po dito yung tubig banda, sir? Hanggang dito po pag uh, malaki yung dagat. Ibig ko sabihin pag high tide. Doon sa baba. Ah, yung parang na ano ba, parang basta. Yung parang naging pangpang ano. Teka, sandali, papas lalapitan natin ng konti. Ayan oh, ang ganda dito mga kastig. Tsaka yung buhangin dito ah. Iba rin yung <laughs> buhangin dito. Yan, so yung yung punta tayo ng Mabua, ah, kakaiba rin yun kasi medyo mga malalaki. Pero dito halo, eh, mayroong maliliit. Parang mga pebbles, sir, ano? Yan oh, ganda. Lawak ng karagatan dito. Oh. Kung gusto niyo pumunta dito kahit isang buwan kayo dito. <laughs> Kung gusto niyo isang taon kayo dito, punta na kayo dito lahat. Tsaka napakaganda, tsaka murang-mura lang. Talagang mag-i-enjoy kayo. Tsaka may signal dito, ah, may wifi sila. May wifi dito, sir, ano? Ayan, so hindi problema mga kastig pag pumupunta kayo dito dahil may wifi sila. Tsaka napakaganda. Ayan. Ayan. Tsaka yung sinasabi nila, ito siguro yung tagawan nito. Yung mga malalaki. Ayan. Lalapitan natin. Mag-relax kayo dito. Tsaka may misa. Ayan. So, pwede kayo dyan. Ayan, oh. So, parang naisip ko na kastig kung <laughs> baka sa Abril dito na naman tayo. Baka dito tayo sa Abril. Sa birthday ng anak ko. Ayan, Matit. Dito tayo sa birthday mo ngayong Abril. Dito tayo mag, ano ba, mag-overnight kung gusto mo dito. Kasi napakaganda dito. Mag-i-enjoy ka dito, anak.
Paggabi, ma'am, wala bang additional ah, ano dito? Bayarin paggabi?
Cottage, may additional one hundred.
Ah, may additional one hundred. Ayun, so malinaw para sa ilaw kasi gumagamit na kasi tayo ng ilaw. So naiintindihan po natin 'yan. Ayan. So dito tayo sa Abril. Sana papayag yung ano ko, yung bunso ko. Gusto ko dito. Kasi maganda dito. Tsaka ano lang, simple lang siya. Yan. Okay, so yun na. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagpanood at saka nakikita niyo na ang kabuuan po dito sa loob. At ah, na ang Panginoon lagi natin kasama sa araw-araw at God, and God bless to us.